Nurse ako at the age of 36 and decided to work abroad kasi mababa lang yung sweldo ng mga nurses during that time. Naging struggle mo din ba yung salary ng isang nurse sa Pilipinas and then sa laki ng naging tuition fee, it doesn't worth na sumweldo ng 8,000 a month or 10,000 a month sa isang full-time nurse sa isang hospital. So, nag-isip ako na mag-NCLEX. So, ikaw, naisipan mo rin ba na mag-NCLEX and i-pursue ang iyong US dream bilang isang nurse? Kasi lahat tayo noon, parang, ano ba, bakit ba ako nag-nurse? Nag-nurse ako para makapunta sa Amerika, nag-nurse ako para mas malaki yung sweldo kumpara kung nag-nurse ako kasi alam ko mas malaki ang magiging sweldo pagka nasa Amerika ako. Sa ibang bansa, kahit na gaano ang iyong edad, basta ikaw ay nakakapagtrabaho, nasa normal kang pag-iisip, makakakuha ka at makakakuha ng trabaho. Eh, naging motivation sa akin na pag umalis ako dito sa Kuwait, ano yung magiging trabaho ko kung nasa Pilipinas ako at hindi ako nag-take ng NCLEX? Ano yung sapat ba yung makukuhang pera dito sa ibang bansa? Or sapat ba yung naipon para makasurvive at until your retirement age? Sa Pilipinas, pag umuwi tayo galing dito sa ibang bansa, syempre meron tayong dalang pera. Pero ang daling maubos nun, madaling maubusin, mahal ang mga bilihin, at mahirap magkasakit sa Pilipinas. Wala tayong ganong kasiguruhan. So, paano ko nag-start mag-aral ng NCLEX? Napakahirap pagka sabi na nga, sabi nila, oh, 50 years old, mahirap na mag-aral, mahirap nang i-memorize yung mga nursing subjects, from research until the last topic ng nursing, talagang kailangan mo ulit mag-umpisa. Umpisahan mong aralin ang research, ang fundamentals, ang pediatric, psychiatric, OB, endocrine, lahat talagang kailangang umpisahan. Kasi ako, inumpisahan ko din lahat eh. Ilang taon din akong nawala sa school. Ilang taon ako nagtrabaho. So lahat ng pundasyon, parang lahat ng foundation ng nursing, talagang nakalimutan ko lahat yon.
So sa atin, hindi pala sapat na magsagot lang na magsagot ng mga question, ng mga question sa test bank. Hindi pala yun sapat. Kailangan talaga babalikan natin yung mga concept. Kailangan balikan ulit. So doon ako nag-start. Kasi noong una, sabi ko, sige, sagot lang ako ng sagot, sagot ng sagot. 100 questions a day. Minsan nga, sige, 75 questions every day yung trabaho sa ospital. Sometimes toxic din. Sometimes marami rin pasyente. So, hindi ako nakakapagsagot ng 75. Or minsan nakaka 100 questions a day ako. Na-memorize ko yung sagot. So, sabi ko, hindi pala. And then, sabi ko, hindi pala dapat na memorize yung sagot. Dapat, alam natin kung bakit iyon ang sagot. So, kailangan ko palang mag-focus dun sa rationalization. I-rationalize bakit hindi yung number 1 ang sagot, hindi yung number 2, hindi yung number 3, hindi yung number 4. So, doon ako nag-start. So, ikaw, ano mo inuumpisahan? Ganon ka din ba? Nagsasagot ng questions, 75 to 100 questions every day? Dapat nating i-assess din yung ating sarili. So, effective ba yung ating mode of learning na ginagawa? And then, nung mga time na yon, minaximize ko talaga yung 6 months na validity ng aking ATT. Nag-aral ako everyday. Duty ako 7 to 3. Uwi ako ng flat, tapos kakain muna ako, magpe-prepare. Tapos, magpapahinga. After nun, matutulog muna ako kasi kahit mag-aral ako after kong kumain or magpahinga, wala akong na-absorb. Nahirapan ako ng maka-absorb ng information. So, natutulog muna ako nun. After ko matulog, gigising ako mga 8 o'clock or 9 o'clock and then start na ako mag-aral noon. Minsan, naabot ako ng 1 o'clock, 2 o'clock para magbasa, manood ng mga rationale, ng mga video. Kasi, syempre, pag nandito ka sa ibang lugar, online. So, team replay ako ng mga panahon na yan. Ginagawa kong, yung naging experience ko kung paano ako nakapasa ng NCLEX. Applicable din to sa'yo at maging daan para matupad mo ang iyong pinapangarap at makapag-umpisa na magkaroon ng direksyon or plano. Kalimutan ang edad. Ang edad, numero lang yan eh. May kasabihan nga tayo, learning is a continuous process. And kung Ano man yung plano mo, samahan ng dasal. Kasi ako po, dinasalan ko lang din lahat to eh. Dinadasalan ko kay Lord na kung ano lahat yung plano niya sa akin. Bigyan niya ako ng, ibigay niya sa akin yung tamang direksyon kung paano ko to uumpisahan at kung paano ko to maa-attain. Lagi po natin tatandaan, nothing is impossible through prayer. Ipagdasal ko ano yung gusto ni Lord para sa atin at hilingin. Hilingin natin kung ano yung plano ni Lord sa atin. At ibibigay niya yon in His perfect time. Analyze ang sarili. Ako no, nag-analyze ako sa sarili ko. Pag umuwi ba ako ng Pilipinas galing dito sa Kuwait, paano ako makakasurvive? Sapat ba yung inipon ko dito at maiipon ko pa bago ako umuwi? Para hindi ako umasa sa aking mga anak. Kahit na may mga anak ako, syempre, ayoko din naman na maging burden sa kanila. And ayoko maging retirement plan yung mga anak ko. Kaya, yun yung naging motivation sa akin para umpisahan na mag-aral ng NCLEX at mag-apply papunta sa Amerika. Ikaw, ano na yung mga plano mo? Meron ka din bang, nasa States ka na rin ba na nag-iisip kung hanggang kailan ka dito magtatrabaho sa ibang lugar? Sapat ba yung inipon mo para makasurvive hanggang sa iyong pagtanda? Sana po yung story ko na to is maging eye-opener sa mga katulad kong nurses, kahit wala po dito sa Middle East, kahit nasa ibang lugar na walang permanent residence na hinahawakan. Huwag pong maging hadlang ang edad para makamit ang pinapangarap na kaginhawahan.